Ted Failon sumabog sa galit sa mga congressman at party list. Panoorin natin ang kanyang mga hinaing.
Kasi ngayon, sa totoo lang, ang dami pong mandurugas na gusto raw maglingkod sa bayan. But at the end of the day, wala silang silbi sa bayan.
Nako.
Yan po'y aking diretsa. Malaki pong kalokohan din tong party list system na ito. Sa totoo lang po, malaking kalokohan, malaking panloloko, opo, at malaking kabastusan sa intensyon ng batas at malaking kababuyan ito pong ginagawa nilang ito.
<clears throat> Nako.
Hindi naman lahat, pero karamihan po sa kanila. Binaboy na po nila ang sistemang ito. At tayo mga Pilipino, unfortunately, mas makararami po sa atin ang wala pong alam dito at nagpapadala po sa kung ano-ano pong mga pangako at kung ano pong mga propaganda nitong mga grupong ito.
Nako.
But at the end of the day, wala silang silbi sa bayan. Yan po aking diretsahan Sa pangyayari po sa budget, sa pangyayari sa budget, tahimik sila.
<laughs> Party list walang silbi sa bayan. Dapat demolish na talaga yan.
Pagkatapos po ng halalan, sila po ay miyembro ng pinakamalaking sindikato sa bayan na ito.
Nako.
Nauso na naman itong mga, alam mo na, mga pampaswerte, Year of the snake na naman daw ngayon. Si Brad nga, eh, ito, nag-officiating po ito, no? Sa mga kasal, di ba? So may mga imbitasyon ka na natatanggap, right? So sa imbitasyon, lagi sinasabi kung ano yung petsa.
<clears throat>
Ano ba nakasulat doon?
Year of the Lord.
In the year of the Lord, ha?
Year of the Lord.
Tama? 20, di ba?
2025.
Opo. Hindi nakalagay doon, Year of the Snake.
Correct. Or Year of the Rabbit.
2025 dapat real Year of the Crocodile.
Nakasalalay pa talaga sa yung taon ngayon. <laughs> Although maraming ahas naman, Brad, pero maraming ahas.
Ay, easy, easy. Oo. Kasi ngayon, pwede ko sabihin, opo, our 2025 national budget is dedicated in the year of the crocodile.
<clears throat> Haha.
Sa akin naman galing yan, Brad. Hindi sa'yo babagay yan.
Ngayon daw po, more than 70% pa.
More than 75%.
My gosh.
This is a broken system. No? Ito hong ating party list system na ito.
Nako.
At mukha pong hindi natin natatanaw ang solusyon dito in the near future. Dapat maging specific yung batas eh. Dahil po doon sa mga butas sa batas, nagkaroon po ng legal na mga ano dito, lusot dito po sa party list. Wala namang monopoliya sa mga gusto.
Nako, yung tatlong mukha ng party list.
Yun ho bang <clears throat> ikaw ay namimigay ng ayuda sa iyong distrito o lugar? O yung bang meron kang opisina na pinipilahan ng kung sino man, binibigyan mo ng mga sulat na iyan o anuman pong mga tinutulong mo, di ba? Lingkod yun, paglingkod yun.
Oh my God.
Pero higit doon, ano pa ang ginagawa mo? Di ba? Halimbawa, Gawa tayo ng election segment. O sige, sa lahat na tumatakbo sa party list, i-guest namin kayo dito.
<laughs>
Pero wala kayong control sa katanungan namin. Kasi unang tanong ko sa inyo, ano ba ang business interest mo at ang iyong pamilya? You know, first. Eh para namang ano yan, Ted? Para namang walang presumption of regularity. Para namang pinagdududahan mo ang lahat. Dapat sa panahong ito, tanggalin na po natin yung presumption of regularity kasi irregular na po ito eh. Ano ba interest ng pamilya mo? Yung business interest, unang-unang katanungan. Diba? Pati sa mga gustong maging senador. Plataforma pinag... Hello? Puro pagbabalat kayo po yan. Puro pangako po yan. Ang unang tanong natin, ano ba ang business interest mo? Ano ba ang sitwasyon mong pinansyal ngayon? Sa isyong ito, ano kaya nangyayari ito dahil hinahayaan natin na yung sistemang maganda, eh, babuyin at patuloy pong binababoy dahil nga din sa para bang tahimik lang tayo at wala tayong pong pagbabago sa ating pong mga sarili bilang mga botante. Ibigay na po natin yung para pa ang Supreme Court na maaari mong dulugan na naman ng panibagong kaso. Di ba sa isyong ito ho ng party list, eh sino pa hong pupunta doon para maghain po ng panibagong kaso? Ang grupong Bayan na naman. Bayan o Bayan Muna, na pinupulaan po dahil daw ho makakaliwa. Sa totoo lang, ako iboboto ko Bayan Muna. With all due respect sa inyong lahat. Kasi palagay ko, sila ang nakapagbibigay sa akin ng serbisyo. Oo, ini-endorso ko. Ay, oo, ako personal. Eh kasi sa akin, sila may pakinabang sa bayan. Ang bayan may pakinabang po sa kanila. Kasi sila ho ng mga masigasig lang eh. Eh sino iboboto mo na party list group? Di ba? Ba't mo iboboto sila? Di ba? Kasi nadala ka sa patalastas. Nadala ka sa mga anyo ng mga plastic. Hindi ba? Eh, nako, sa totoo lang. Alam ko din po sa mga panahong ito, alam ko. Lalo na po po'y balik sa opisina, balik trabaho, balik realidad, balik sa haba ng pila ang mga Pilipinong humihingi ng tulong sa mga politiko para makapagpagamot. Ang mga alipin ng mga politiko. Sinasadya nila na sa kanila pumila ang mga tao. Dahil doon sa ganung mga pagkakataon, nagkakaroon ng sense na nasa kanila talaga ang poder.
Na hindi ka matutulungan kung hindi ka pipila sa mga politikong ito. At yan po sana ang ating dapat na matakasan na bilangguan. Ang bilangguan ng maling kaalaman at impormasyon at ang bilangguan ng maling sistema.
Nako.
Wika po, ani Balagtas, kahit pabilhin mo ang lahat ng bilog na prutas, kung ang bibilugan mo naman sa Mayo 12 ngayong halalan ay mandurugas, araw-araw ka pa ding magiging malas.
<clears throat> Araw-araw maging malas.
Kaya dapat maging wais tayo sa darating na halalan, Manong Ted, no?
Malamang mga tulog pa yung mandurugas na yan at napuyat kagabi at pinag-uusapan na kung paano nila nanakawin ang pera ng bayan.
<laughs>
Kasi.
132 araw pa ho ng ating pong pagpapabola at pagpapabudol na naman. So meron po tayo dito magandang magandang kasabihan kasi nabanggit nitong si Ria kanina yung mga, alam niyo, yung mga lucky color, mga charms, sorry po sa mga naniniwala diyan, ginagalang po naman natin yan, ano ho. Kaya nga ako tandang-tanda ko pa dati, although ito ho ay akin ang iwinaksing, no? Yung bang ugali mo na para daw lagi kang laging may laman ang iyong bigasan, punuin mo yung bigasan mo sa pagpasok ng bagong taon. Lahat na ng mga ano mo, mga patis, toyo, lahat yan. <clears throat> Dati-rati ginagawa din namin yan, pati yung pagsalubong po ng mga may bilog-bilog. Di ba? Alam mo yon, yung ganun pong kaugalian.
Correct. Polka dots.
Dapat meron ka laman na pera sa bulsa mo. Maraming ganyan, ano? At ginagalang po naman natin yung ganyan mga paniniwala. But at the end of the day, mga kapatid, nasa sa atin pa rin po ito. Di ba?
Correct.
Hindi sa'yo darating ang buenas kung talagang hindi ka
Tupa.
Kailangan mo magsipag.
masisipag. Ito po ay napaka-importante kasi nga ang problema po sa bayan na ito, sa ginagawa po sa atin na panloloko ng ilang pong mga opisyal ng bayan, nananahimik po tayo, di ko mapagwari. Kaya nga minsan riyan naisip ko, no, ano problema sa bayan natin? Kung bakit pa ho tayo hindi umuunlad. Minsan ha, kasi kung magbabasa ka ng mga artikulo, manonood ka sa mga makabuluhan ng mga palabas, ano po, tungkol ka sa pag-unlad ng ilang bansa. Basically po, sinasabi talaga, sa pagpili po ng mga nanunungkulan. Eh kaso po, sa ating bansa, parang hindi ko maintindihan, ano ba dapat mauna, itlog o yung manok?
<laughs>
Di ba? Oo, ito ba ay dahil po sa kamangmangan ng iba?
Kahirapan ng marami na sinasamantala.
Kahirapan.
Kaya po kasi hindi maitatanggi, di ba?
Sinasamantala ng mga politiko.
Kahit po hindi ngayon sa eleksyon, midterm po ito, pero doon pa lang po sa pinipili, sinasabi gusto nilang piliin, alam mo na na may problema ang bayan. Sa uri po ng gusto natin iluklok sa pwesto. With all due respect. Eh, mahirap naman po natin, kumbaga, eh, isa-isahin sila dahil lahat sila makakaaway mo.
<laughs>
Sabi nga ng isang nakapanayam natin na political analyst, no, yung parang bagong makinarya na ngayon sa kampanya talaga yung social media.
Oo. Pero before the advent of social media rin, ganun na rin naman eh.
Mhm. Gano'n na rin.
Na-impose lang talaga, napalakas lang talaga, lalo yung panloloko sa ating mga.
True.
Even before itong social media, ganun na po nangyayari nga eh. Kaya kailan pa mo magbabago ang ating pong mga kababayan sa pagpili po ng mga manunungkulan sa atin?
Hmm.
Mawalang galang lang po. Kasi ngayon, sa totoo lang, ang dami pong mandurugas na gusto raw maglingkod sa bayan. Ibig sabihin, nagsimula kang nagpapahiwatig ng pagmamahal sa bayan, all the way, mahal mo pa rin ang bayan na napakahirap mahalin.
Correct.